Karong adlaw, kabuknoy, kay wa man ko'y sud ba sa trabaho, ay luto tag adobo karon na. Kini nga adobo, kabuknoy, amo ani nga bersyon ba. Sus, arang lami nga, kabuknoy, oh. Kani nga adobo na saging tapos limpo na, kabuknoy. Sus, gibutangan pa sa akong asawa og kanang kuan, kabuknoy, kanang dahon ba, kay mura man tag Chinese lagi, dahon sa sibuyas nga dagko nga dahon. Ah, alamian na ka, perte kayo ni, kabuknoy. O tanawa, kabuknoy, gihalo-halo na sa akong asawa. Oy, arlamia, kabuknoy.
Wow.
Kanang saging, kabuknoy, gipritos pa man na kanang nga saging ba bago na gihalo sa adobo. Kay lahi man ni nga bersyon ni nga adobo, di man tas unique man nga adobo nga kanang adobo nga butangan og suka ug toyo, mao na na, kabuknoy.
Nakikita mo naman, di ba?
Kani lahi ni nga bersyon ni amo ni nga bersyon nga pagka-adobo ba, kay Sabado man karon, ay lami itagay-tagay, kabuknoy, kay di off man lagi sa akong bayaw pag Sabado. Ah, alam perte kayo, kabuknoy, nga pagka-adobo. Tan-awa, kabuknoy, ay lami ang pagka-adobo. Oy, nagkilaw pud ko, kabuknoy, og tuna. Ay, sa Bisaya pa bulis, kabuknoy. Ay, kilaw po, kabuknoy, kay mao man akong paborito magkilaw og tuna. Puno sa lubi ba para lami kayo kanang kinilaw ba. Mo na, kabuknoy. Pagkahuman, kabuknoy, kahuman na, kabuknoy, mag-ihaw po mi, kabuknoy, kay kuha man lagi Sabado na may pulutan ba. Ihaw po taglimpo, tapos espesyal nga nga bangus. Ay, arang lami ana, kabuknoy, oh. Bangos nga espesyal nga gipalamanan og mga kamatis, arang daghan ng lamas na espesyal gud, kabuknoy. Mo nang lami kayo na kay bunlis pa. Mo nang arang lami jud na, oh. Na pumikuan ng limpo, kabuknoy, amo nang amo nang sugba, kabuknoy ba, kay ay perte na, kabuknoy, kanang limpo ba. Oh, amo nang gibabad sa mas mamasitas para manuot na kanang diyang lasa ba, oh. Tanawa, kabuknoy, ping-ping ang baboy tan-aw nimo. Ay sus, perte kayo jud ang pagkakuha no, pagkababad sa mamasitas ba. Ah, ping-ping na ang baboy, oh. Tanawa, kabuknoy, oh, nakababad na ng limpo. Ah, prepare na jud kadyo, kabuknoy, oh. Tanawa ang bangos, kabuknoy. So sapit na na dyan maluto manang aw nang ahonon, kabuknoy ba, dan kanang beer, kabuknoy. Kamo ray bala kung unsa yung kwaon dinaa. Pili ra ka din ang, kabuknoy, kung unsa imong imnon ba. Ah, pili ra ka dinaa, nay San Mig Light, nay Red Horse, nay Pilsen. Oh, pili ra ka din ako sa imong imnon kay na kay Sabado malay karon mag udto naman lagi, kabuknoy. Ah, magsugod na tagtag Sabado man. Oh, mao ra ni, kabuknoy, mao ni imong <clears throat> kalihukan karong Sabado kay di off man lagi sa akong bayaw. Sige, salamat sa pagtan-aw sa akong mga vlog ba. Kung wa pa mo makapalo sa akong vlog, kabuknoy, follow nyo na ko sa akong mga vlog.